Tabang, sir! Ali sa ali, tabang!
Balik sa wala lagi.
Tabang, ali! Ali! Isa, isa, isa. Isa. Ay, nagtabang diri, oh. Eh, pasudla sa ko, be. Pasudla ko, pasudla ko. Pasudla ko. Okay. Ma'am, ma'am, relax lang, ma'am, relax. Relax. Tao, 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 tao. Tao. Ay, isa, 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 isa. Unsa man ni? Unsa man ni? Relax lang sa ma'am. Tanawa ron ni sir, be, tanawa ron ni sir, be. Ay, sa tanawa sa ni sir, be. Ay, isa, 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 isa. Ay, sa sir, ay, sa sir. Karon na, ma'am, karon na, ma'am. Relax lang sa ma'am. Relax lang sa, relax. So mo ni. O kaya sa ni sir, be, tanawa sa ni sir, be, kaning gaburot, sir, be. Unsa man ni sir? Agay. Unsa man na, sir? Kana sir, kana sir. Kanay mo gawiran. Kahoy?
Oh, kahoy man sir.
Ayay. So mo ni mga higala nalak usa ka babae, mo ni mga higala nalak usa ka babae nalak aning saging, no. Iyang gibutangan ni ang saging di ay sa kanang kahoy. So nalak. Sos mo ni mga higala nalak ang usa ka babae dire. So isa pa. Kuan day ni siya, ma'am, na nalak ang kuan, nalak siya sa kuan ani saging, oh. Iyang gipasukan og kaning kahoy ang saging.
Luya kaya na wey.
Nya nalak ba?
Laki bay lak.
Pa, rescue ba? Rescue palihog. Rescue palihog aning babae, palihog. Tabang mo, tabang, tabang, rescue aning babae. Iapil na ninyo na. So muna yung mga higala, no? Bani sa saging.
Dawat, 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 dawat. Dawatan ninyo. Dawatan ninyo, dawata. Ay, ay, kay Liyong kayo. Ay, kay
Agay.
Ay, kay Liyong kay baka sila.
Sus. Motor! Hoy! Dire oh! Dire, dire! Wala mga higala nalak sa saging, no? Ang usa ka babae nalak sa saging.
Motor, motor!
Ibutang sa siya sa kadto sa kuan bay. Ikaw lang unsa madaog siya karga dire?
Kayo.
Bugat ba sir?
Oh, driver!
Iapil ang iya kay. Sumo lagi ni. Ikaw sa na puno saging, sir. Ikaw sa kuha sa habol kamay kay sir.
Naunsa?
Kuha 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 na kuha ana ana na dili.
Dalian na, dalian, dalian.
So mo ni mga higala na mo ni mga higala no, usa ka babae nga naiyang gibutang aning saging, so nalak siya dire. Nalak. So mo ni karon ga rescue no, kay naa diri kay gibutang niya no.
Ay, tabangin.
Sa naiyang gibutang sa punuan sa kaning bani sa saging mo ni nga nalak siya.
Imo ang balik sa akin.
Sige, palihog ko bay. Rescue, rescue, palihog.
Sakti!
Tabangi to eh.
Alalay, alalay.
Alalay.
Oh, Bob, karno. Karno.
Gidala na sa ospital.
So mga higala, dalon nila sa ospital tong usa ka babae nga nalak sa bani sa saging.